Quadro Alas, shame on you. Ano makukuha niya kay Casimero? May belt ba siya ngayon? World champion ba siya ngayon? Kahit yung retirado niyang kalaban nung nakaraan, trainer na lang, pagod agad siya.
Ano ang tsansa ni Quadro Alas para malabanan niya to?
Next life.
Next life.
Si Quadro Alas, ni hindi nga nanalo sa tune-up nung nakaraan eh, tapos hahamunin mo si NAOYA INOUE.
Napanood mo ba yung laban ni Tapales? Tsaka ni Inoue?
Ah. Siyempre, napanood natin.
Sino bang ano mo doon? Manok mo ba si Tapales?
Marlon Tapales? Ah, yes.
Manok mo yun?
Boxer ng MP Promotions.
Ah, ganon. Anong masasabi mo? Kasi maraming nangaano sa kanya ngayon eh. Nambabash na parang pumunta siya doon, wala lang. Gusto niya lang pumunta doon, pero wala siyang balak manalo dahil sa pinakita niyang laro.
I disagree, I beg to disagree.
Paano natin maipagtatanggol yung kababayan nating si Tapales?
Sa lahat po ng mga nagsasabi na si Marlon Tapales ay naroon lamang para sa pera, naroon lamang para parang walang Parang walang balak manalo.
energy.
Shame on you.
Shame on you.
'Di ba? Eh kung Yung mga international boxing personalities nga, they are all impressed sa pinakita ni Marlon Tapales, tapos ikaw Pilipino ka, hindi ka na-impress, 'di ba?
Wow, shame on you. Eh, ganito kasi, ako, hindi ako boksingero.
Okay.
So sa parang ang nakita ko sa laban ni Tapales ay parang wala siyang ano eh, wala siyang gutom eh. Parang walang gigil. Hindi katulad kung i-compare mo siya kay Manny Pacquiao.
Okay.
Si Manny Pacquiao, pag pumunta sa ring, talagang gutom. Makikita mo yung ano niya, yung parang energy niya, parang ganun. As a hindi boxer ah.
Okay.
Pero ipaliwanag mo as a boxer.
Naintindihan ko.
Okay.
Well, nakita ko ang training camp ni Marlon Tapales sa Baguio. Nakita ko kung gaano siya ka-ensayado. Pero we have to give credit to NAOYA INOUE. It only shows na nasa different level talaga siya. Okay, kasi nung tinamaan si Marlon Tapales, lalo na dito sa temple, sa sentido, talagang yung equilibrium niya nawala eh. So kahit gaano ka ka-ensayadong boksingero, pag tinamaan ka dito bro, ng isang NAOYA INOUE, kahit gaano ka katapang, pilitin mo mang tumayo, yung mga tuhod mo bibigay, wala kang balanse, equilibrium mo, ano eh.
So yun pala ang nangyari.
Oo, yun ang
Okay, nung una pa lang, parang round, ano ba yung tumumba siya nung una? Yun ba yun?
Round 3.
Round 3. So, simula doon, parang nagbago na yung ano, aura, parang ganon.
Yes. Kaya medyo
Kaya kung makikita mo siya, parang yung mga suntok niya, parang ilag na siya, ganon.
Oo, Doon natin nakita na yung level nung NAOYA INOUE talagang ma-special eh. Parang Manny Pacquiao, parang once in a lifetime yung ganong klaseng fighter.
Parang ang sabi sa kanya, parang eto yung time to shine niya eh, no?
Yes.
Pero hindi niya naipakita. So sa tingin mo, sino kaya ang makakatalo? Kasi may mga nagko-comment doon na si Quadro Alas daw ang dapat lumaban doon, ang makakatalo.
Ay, pasensya ka na, pero hindi naman sa nagmambabastos ako, no?
Oo.
Pero si Quadro Alas, ni hindi nga nanalo sa tune-up nung nakaraan eh, tapos hahamunin mo si NAOYA INOUE. Kahit ikaw lang, di ba nahirapan nga sa'yo yung Casimero eh.
Oo.
Eh, lalaban mo pa kay Inoue yun. Diba?
So, sa tingin mo, hindi matutuloy to.
Oh.
Quadro Alas versus Inoue, wala to. Wala mangyayari dito.
Sa aking, Sabi ng aking bossing, kasi yung boss ko, partner ng boss ni Inoue.
Sa palagay mo, sa palagay mo.
Wala daw mangyayaring ganon, hindi daw kasama sa plano. Pero Walang tsansa.
Walang tsansa, ganon.
Walang tsansa.
Ano ang tsansa ni Quadro Alas para malabanan niya to?
Next life.
Next life.
Ah, wala na talaga.
Next Life.
Next life.
Ah, aasa siya sa next life. Pero kasi ganito yan eh. Naoya Inoue is seeking for greatness.
Oo.
He's seeking for much, much better legacy. Ano makukuha niya kay Casimero? May belt ba siya ngayon? World champion ba siya ngayon? Kahit yung retirado niyang kalaban nung nakaraan, trainer na lang, hindi niya pa na kapoy agad siya, pagod agad siya. Pero
Bakit pala ganun? Bakit parang napagod agad si Casimero? Hindi ko alam eh. Kasi di ba matagal ng boksingero yun, tapos round 1 pa lang.
Ayun nga. Alam mo kung bakit? Eh, paano? Content ng content. Warm up pa lang, binuhos lahat. Nag-warm up pa lang, tol, sige tol, eh ano mo na, ibuhos mo lahat tol, para maganda yung vlog ko ba?
Oo.
Ay, ito nung round 1 tuloy, ka, pagod.
Tapos may nabasa rin akong comment na parang bara-bara na raw siya maglaro ngayon eh.
Oo.
Kasi yung round 1 pa lang, parang nasubsob daw siya.
Ayan.
Parang ganun. Ano masasabi mo doon?
To be honest, may lakas pa rin.
May lakas pa rin.
Pero ang lakas kailangan i-timing. Nung huli niyang laban, hindi niya tina-timing, so ganun ang naging resulta.
So parang naging Battle of the YouTuber lang yung laban.
Battle of YouTuber talaga. Actually, pang Battle of YouTuber na talaga eh.
Ah, So sa tingin mo, sino ang susunod na sa Pinoy, mga Pinoy?
Kaya nga lang, wala na.
Sino pwedeng lumaban kay ano Inoue?
Sa ngayon,
Ay, si Magsayo kaya? May nagko-comment eh.
Yes. 126 pounds, pero 130 na si Magsayo ngayon eh. Let's say,
Eh kung bumaba si Magsayo, kaya.
'Di ba? Ewan natin kung if the price is right, they will meet sa 126, pwede.
Pero hindi kaya siya lugi doon kasi si Inoue, yun yung weight niya eh, di ba?
Oh, hindi. Si Inoue 122.
Ah, 122.
Oh, 122. Oh.
Grabe pala, sobrang gaan. Pero may tsansa.
May chance din.
Magsayo tsaka Inoue may chance.
Yes, kasi Sa boxing, guys, anything is possible. Yung Mayweather nga eh, pinaplano niya paglabanin si Tank Davis at si Naoya Inoue.
Inoue? Pero ito, sino pinakagusto mong itapat ngayon? Kay Inoue.
Ah, Pinoy.
Pinoy, kasi parang maano natin, lahat ng mga na Pinoy natatalo ni Inoue eh.
Sa akin ha, Mark Magnifico Magsayo.
Magsayo talaga.
Yes.
So, as a hindi boksingero, hindi kami professional boxer, yung nanonood lang, ang nakita talaga namin ay parang walang balak manalo si Tapales, pero hindi pala ganun ang nangyari.
Yes.
Tinamaan pala nung una, kaya medyo nag-iba na yung situation. At least nalinawan kami kasi sobrang dami ng babash sa kanya eh.
Oo.